Bakit? Akala ng amo natin, wala tayong makain.
Sa kanila lang, oo, sa kanila lang tayo na ano.
Kaya Ate Richie nga sabi nga no ano,
Hindi nila alam na siyempre, oo, kumakayod tayo para mapaaral natin yung mga anak natin.
Mm.
Yung pang ano na lang, pero yung sa pagkain, nakakakain din tayo.
Hmm. Di akala nila 'pag nandun tayo sa Pinas, di tayo kakain.
hindi tayo makakakain.
Hmm. Na nagtiis lang naman tayo para makapagpatapos ng anak.
Makapagpaaral lang ba yung may magastos.
Makatulong ba sa pamilya kaya tayo nandito.
Hmm.
Pero kung pagkain lang, kaya naman natin makakain sa Pinas.
Kaya nga.
Oo.
Ah, hindi man tayo magugutom.
Uy, sila nakaminos sila nato, nakaminos sila nato, eh, abi nila, ay kung ano.
Kahit maglaga ka dun ng kangkong, isang sabaw mo sa toyo.
Makakahanap din naman tayo ng pera sa Pinas, pero hindi lang yung ano
Oo, hindi nga lang
Oo.
ba, hindi yung masuportahan talaga natin yung pag-aral ng mga
kagaya dito ba na hmm.
Pwede dun labhan mo ang kapitbahay mo may 100 pesos ka.
college. <laughs>
<laughs> Oh, 'di ba?
Kagaya kay Ate Richie. Sabi ni ano, Mama Hinan niya, "Richie, ano ba yung uuwian mo dun sa Pinas?" <laughs> Sabi niya.
<chuckles>
Magpahinga, sabi, bakit hindi ka ba nakakapagpahinga dito? Ang taas din naman ng pahinga. Sabi niya, iba rin naman doon. Gusto ko rin naman mamasyal, magliwaliw. Yung malalanghap ko rin yung hangin ng Pilipinas.
Oo, yun ang hindi nila maintindihan.
Ako, oo nga, nakakalabas nga kami dito eh. Nakaka-DO, nakaka-rest. Iba rin naman kasi yung hangin sa Pilipinas.
Kaya nga. Siyempre gusto din natin makita pamilya natin, ay kabuang nila.
Tawa ako ng tawa, uy.
Sila na lang palagi natin
Mas maganda rin talaga sa Pinas yung walang istorbo ba sa'yo, wala kang iniisip na amo, hindi ka nag-a-alarm, ay sus. Kabuangan nila. Gusto sila lagi ang masunod, naiinis nga ako.
Kaya nga.
Biglang sabing nanay ko walang pera tapos kinabukasan may darating DHL.
Ay, ganyan na yan sila, hmm.
<laughs> Ma
Tapos magsusungit kay wala ng pera sa kaka-order.
Oo. Pero halos araw-araw may nadating na ano ba, order. Mga ano nga. Kaya panglayasan na.
Hmm, ano sila eh, makasarili talaga sila.
Kahit nagsabi na pamilya tayo rito.
Hmm,
Ay sus! Sabi, ano ba tayo dito, pamilya tayo 'di ba? Sa isip-isip ko, nag-order nga kayo, ano nga yung masarap na pagkain dito ng parang ini-slice-slice na may hipon?
Tumoy ras dila, tumoy ras dila.
Sushi ba?
No, sir.
Sushi gustong-gusto ni pares 'no? Sabi ng bata sa akin, "Nana, nakakain ka na ba ng sushi?" Sabi ko, "Hindi pa, mag-7 taon na ako dito, hindi pa ako nakakain ng sushi." Sabi ko, "Bakit meron ka?"
Japanese man yun.
Sabi, "Oo, nag-order yung mama ko." Sabi, "Bibigyan kita." Alam mo yung bata pagkakain may natira sigurong 6, hinatid talaga sa harap ko, pero nahiya ako sa nanay ko ba. Sabi ko, "Hindi, nag-joke lang ako," sabi ko, pero gustong-gusto kong kumain ng sushi. <laughs> Pinabigay ko kay baka hanapin.
Mahal man yan dito sa mahal man yan dito sa kanila kay
Hmm.
Mm.
Japanese food man yan.
Kaya nga alam mo ang sabi sa'kin ng bata?
Chinese.
Japanese sushi.
Joanna, ang sabi sa'kin ng bata, "Nana, kainin mo, 'di ba sabi mo hindi ka pa nakatikim ng sushi dito sa Kuwait?"
Marami mang klase kasi sa sushi.
Sabi ko, "Bibili na lang ako pag sahod ko. Nagjo-joke lang ako baka pagalitan ako ng mama mo na kinain ko yung sushi niyo, mamaya may maghahanap niyan."
Mm.
Pinabalik ko sa nanay niya.
Pwede man rin yan, Japanese, Korean,
Yung buti pa 'tong bata nakaisip.
Hmm.
'Di parang masarap talaga.
Chinese, mayroon din.
Chinese. Oh, pagkain man nila kasi yan.
Kasi yang alaga ko, favorite din niya yung si panganay.
Mm. Kasi hindi pa talaga ako nakatikim ng sushi dito.
Ay.
Yan yung trabaho ng ex-husband ko, Michelle. Yan yung ginagawa niya doon sa
<laughs>
Ay,
Pilipinas.
Sushi?
kami 'pag na-order yan yung panganay kay yan talaga ang palagi sa wok and roll ba, wok, oh, yan diyan sila nag-aano.
Hmm. Hmm.
Mag-live chat kami ni Chris Evans.
Pag-uwi, hmm.
Yung sa Captain America ba? <laughs> Idol kaya ako niya, idol ko kaya yan.
Wow.
Nag-follow kasi ako sa kanya eh. May live chat kasi siya.
Sino, sino? Sino?
Chris Evans ba yung sa,
Ay, oo.
Captain America nga.
oh, si Captain America ba?
Yeah, may 'pag magkain yan sila sa restaurant may dala man talaga yan kay hindi man maubos ang mga order nila, ah, kami tagakain.
Hmm. Hmm, sa amin wala.
Bigay yan ni nanay.
Kaya 'pag minsan 'pag
Lagay lang niya sa
Ganyan man din yung amo ko.
may tira kami sa sahod nag-o-order kami. Hindi man 'yan, hindi ka man 'yan mag-order sila sabihin, "Hindi kami magpapaluto ngayon, mag-order kami." Sila-sila man lang.
Ha?
Hindi 'yan sila mamimigay.
Yung amo ko, hindi man yan sila mahilig din sa ganyan. Yung mga patayer ba namin, pag nag-order yan, di ba may mga patayer, mga burger-burger, may mga cheese-cheese, mga ganyan. Sabi niya, kumuha na kayo, Glinda, kung ano yung gusto niyo dyan, pumili kayo, kumain kayo. Ganyan man yan yung amo ko.
Na, sa amin sis,
Yung matanda man lang yung ano.
Hmm.
pura pura gaba lang sis. Alam mo yan kung mag-order sila sa Naif 'no, halimbawa ito ang orderin ng mga bata sa hapunan.
Hmm. Hmm.
Pati sa amin tig-iisang bucket din yan. Alam mo bang matatapon na lang yan sis kay yung para bang ano ka na sa manok.
Buti pa ang nanay mo ganyan.
Pura gaba lagi siya dayon kanang mga kahit ano mga kinakain nila, mga burger, mapa-burger man yan o ano.
Naumay. Hmm.
Kasali talaga kaming dalawa niyan ng ano ko. Tapos yung nanay ko may order talaga yan siya kasi yung sa oh.
Yung nanay mo mahilig sa mata, yung nanay ko hindi mahilig sa mata.
Oo, mahilig siya sa matam. Yung mga pagkain niya na hindi na niya siguro maubos, eh, hindi pa nagalaw gud pero parang sa isip niya ayaw hindi na niya kaya, ah. Sa amin yan punta kagabi naakyat na ako 'no, ang sarap-sarap na nakahubad na ako kay pantulog na. Eh, bigla ba namang tumawag kakaakyat ko lang sabi ko, "Ha, ano naman kasalanan ko nito?" Pinababa lang ako kay pinakuha yung salata niya na dali yung order niya kasi kumain siya, ewan ko ano yung kinain niya, burger lang yata yun o ano, tapos yung salata sabi niya, "Iwan mo muna yan diyan sa kwarto niya, oh."
Binigay sa'yo?
Sabi niya, "Kunin mo 'to, oh, kainin niyo ni Nilda kay ayaw ko na." Nabusog na siguro siya sa ano.
Kami wala, mag-order 'yan sila.
Na ganyan yan siya sis. Ang nakaano lang sa kanya kaya hindi siya madamot sa pagkain, yung hindi ka talaga
Sa amin yung pwede kang magluto kung ano andiyan, manok. Manok lang nga ang pwede mong lutuin, hindi ka pwedeng magluto ng iba.
Ah. Tapos
Pero mga order-order sila lang talaga, hindi ka man isasabay niyan.
na pati dun sa restaurant 'pag nagkain, sabihin niyan sa'yo, "Ano, kakain kayo dito sabay sa amin o gusto niyo doon sa gusto niyong kainan?" Ah, siyempre kami punta kami sa Jollibee o sa
Yung alaga ko, pag lalabas kami niyan, bibigay yan yung amo Ng pera o kaya sabihin niya, kumain kayong dalawa doon lahat, yung alaga ko.
Hmm, ganyan uy, yung maawa ka na lang sa ibang nanny, 'no?
Oo.
Oh, yung iba wala.
Sus, nakaupo lang, nakatingin, kawawa uy.
Sabi, ayan, pagkasama ko yan, kaming dalawa niyan kakain kung ano yung
Kami wala.
Tapos masasabi.
Iwanan kami niyan ng alaga ko sa palaruan tapos sila nagkain diyan.
Hmm.
Halimbawa, kakain yan kung saan sila nakapwesto.
Hmm.
Tapos maya-maya kukunin na kami 'pag time end na ng palaruan.
water.
Hmm.
Pagdating sa bahay saka o-orderan yang bata.
Hmm.
Ikaw, eh, marami sa isip-isip ko, eh, marami namang kubos, o magtimpla ka ng gatas kung may Quaker Oats, yun na lang sa akin.
<chuckles> Hmm, hala, madamot din pala sa pagkain 'no.
Yung amo ko hindi.
Madamot yan sa mga order-order na amo ko.
Ako ako sa isip-isip ko sabi ko, "Eh, hindi na lang talaga ako magrereklamo kay ako pa talaga magsasabi, sus 'pag natapon yung mga pagkain."
Buti ang amo mo kahit palasigaw ganyan sila galante sa pagkain.
Oo, palasigaw sila, oo, pero galante.
Ang amo ko sobrang bait pero kuripot, Diyos ko Lord.
Hmm. Oo, sabi ko na lang, "Ay bahala na mag-ano siya, eh, magsungit siya maglagay at least hindi oo, at least hindi siya madamot, nakakakain ka kahit anong kinakain nila."
Basta hindi ka sinasaktan, okey na yan. Mm. Sa amin.
Oo, magsasabi yan sis, oh, na, "Joanna, ilang beses ko sinasabi sa inyo kung ano ang pagkain namin diyan nasa loob ng ref, kainin niyo din. Kaysa masira-sira bitaw."
Sira.
Hmm.
Ang nanay ko naggaganyan man, pero mga ilang araw masabi, "Meron pang ganito?" O siyempre 'pag nagsabi kang wala na, yung matanda magre-react, sabi, "Ubos na, sinong kumain?" Oh, 'pag ikaw kumain tapos tinuro ka ng isa, 'di ba nakakahiya?
<chuckles> Hmm.
Hayaan mong masira diyan sa ref.
Ang ano lang naman din sa bahay, yung matanda, yung nanay ng amo ko, pero pag kami, bakasyon niya yung matanda.
Hmm.
Yung amo ko, pag nag-ano yan, sabihin niyan, pagkatapos niyan, wala na yan, doon na yan lahat sa ano. Kung ayaw nyo, ibigay nyo sa mga maneho. Huwag nyo lang itapon. Pag ayaw nila, ay ibigay nyo doon sa kanang mga naninda ng ice cream, ilagay sa ano ba.
Ilagay sa mga taladya ba sa labas. Wala.
Ang sabi ko nga minsan lagi kanang yung mga pagkain na sobra-sobra na 'no, kung may tao lang diyan sa baba na ano ba, sarap ibigay.
Sa amin yung natambakan lang ng chocolate na may party, yun ang nahinayangan ko kaya lang hindi naman puwedeng ilagay sa kargo, 'di ba? Chocolate mag-e-expire.
Uy, alam mo yung chocolate ng gergian ko andun pa.
<laughs>
<laughs> Oo.
Sa akin, binigay ko kay Vanessa.
Pinamigay ko yun sa maneho, ang dami nun, kasi mga hindi man ako nakakapagpakargo. Wala, walang pangpakargo pa, puro damit.
Speaking pagkakar.
Damit na mga pinaglumaan.
Kaya nga, alam mo ang dami ko ng damit dun na yung mga damit ng nanay ko, yung mga sapatos ng alaga ko, 'yan, ah, pinag Sabi niya, "Pili kayo diyan kung anong gusto niyo." Tapos yung alam mo yung ano niya pang football niya na puti, eh, minsan lang yun nasuot. Ang bago-bago pa tapos yung green niya, tapos yung mga sapatos niya ang ganda. <laughs> Sabi ko sa nanay ko, "Nay, kung ipamigay mo 'yan," kasi nahuli yun, eh, na pinamilian ba na maliit na sa kanya ayaw niya.
Hmm.
Sabi ko, "Nay, kung ipamigay mo 'yan sa akin na lang 'yan ha." Sabi niya, "Oo ka, kunin mo 'yan." Ah, kinuha ko, ang dami ko ng sapatos para sa mga pamangkin, hindi ka na magbili. Kasi ay ayos pa naman, oo, oo.
Oo. Mga original wala ya ay binibili, 'di ba?
Oo, mga ayos pa uy. Kunting laba lang kulang.
Kaysa mabili mo diyan sa atin tagfo-400 mabilis masira.
Oo, ang mahal, sus. Ilang suotan lang wa na ano na diyan.
Mm. Kaya ako iniipon ko din yung mga sapatos nito ni Kulit.
Hmm, dami na, dami ko
Yung Jordan niyang ano kinuha ko hindi ko binigay sa pamangkin ni nanay.
Nasayangan kasi ako no'n sa ano, yung sa puting-puti pa yung ako'y tagalinis nung sapatos na yun, eh, minsan lang niya nasuot. Yung pang-football niya na puti.
Anong oras na, 7:00 na?
Hmm, ay 6, hmm.
Ah, tapos na sila. Tapos ng aming mga bantayan, uwian ng mga yaya. Pagdating kapihan.
Eh, ako yung alaga ko yung pangalawa kay
Oh, mamaya ka pa 'no? 9:00?
8:00.
Ah.
Nagtapon ng mga sapatos, eh, magkasya lang naman yun. Eh, sabi niya, "Glenda, gusto mo yan? Day, itapon niya day yung Jordan na Nike, day, kulay blue and ay black and white, day." Sabi ko, ang bago-bago niya, tapon mo, Jordan, ang mahal-mahal niyan, 60 KD.
Asan na yun?
Nasa akin, sinuot ko nga nung Sabado.
<laughs>
Kaya nga.
Tapos, ano, ah, nagtapon din yung nanay ko ng mga sapatos, day, mga made in Paris na Adidas, day.
Sa amin maliit ang kamay ni ay yung paa ni nanay hindi ka makakuha. Ayan na sila, oh. Mga batuta naming binabantayan, oh.
Ay, maganda yung damit, day, kay kasya kay Glenda, day. Tapos si Sarah, puro Nike, day.
Pares!
Ay, itatapon daw niya kay nagkuskusi awan ba, nagkadumi-dumi.
Paros! Pares!
Ang bago-bago pa, day.
Taal! Taal! Taal!
Nike Air na puti.
Taal!
Tapos may ano siya, may mga Nike.
Nangyari sa imong
Nike Air, day. Sabi ko, tapon ko Nike Air. Ang bago-bago. Nilabhan ko, day, ay ka.
Ay, punta na ako ng gate.
Bago talaga yung itsura niya.
Kaya ang aking batuta, oh. Bye-bye na, bye-bye.
Asan na?
Ayun na, oh. Pares! Nandun
Alaga ako yung mga damit niya.
na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye. Tinapon niya kay sabi
Tapos ng aking alaga, nandun na, nag-una-una na. Pares! Iniwan na ako.
Wala man gyud siya ni
Ay!
Nawala. Parusi. La, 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 Parus. Ah, bibi, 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 bibi. Bi. Tal mini, tal mini, tal mini. Ah, aking tal, tal, siya.